Eto na ang huling hudyat ni Curry, ayaw niya sa trade na to. Matunog na matunog na nga po sa liga, mga kapatid, na papalayasin na nga po talaga ang player na to. Wala na nga pong makakapigil pa dyan. Pero ang malupit pa nga po dito, eh ayaw sana ni Curry na pakawalan ang batang to. Kahit siya, wala na pong magagawa pa kundi tignan na lang din na mag-alsa balutan siya. Kitang-kita nga po yan sa trato rin mismo ni head coach Steve Kerr. Tila ayaw na nga pong bigyan pa ng minuto dahil sobrang pangit nga daw ng nagiging laro nila kapag nandyan siya at si Butler sa loob ng court. Hindi na nga po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ang tinutukoy nga po natin ay walang iba kundi itong si Jonathan Kuminga. Babay Kuminga na nga po talaga ngayong summer kahit ayaw pa ni Curry. Bigla nga pong naglaho ang future ni Kuminga sa Golden State simula nang mapadpad nga po itong si Butler sa kanila. Mas pinapahalagan mismo ni Coach Kerr si Jimmy Buckets kaysa sa rising star nilang si Kuminga. Lalong nalungkot nga po ang mga fans ng Dubs dahil hindi mapagkakailang sikat na nga rin po talaga siya sa Dub Nation. Ano? Galing nga po mismo sa bibig rin ni Coach na mas pinili nila si Butler na bigyan ng mas maraming minuto kaysa sa kanya dahil isa nga daw si Jimmy Buckets sa isa sa very best player sa ligang to. Biglaan nga rin pong binangko ni Coach si Kuminga simula pa noong nakalaban nila ang Clippers at tuluyan pang hindi pinalaro hanggang ngayon sa playoffs. Kaya kahit nga po hindi nila aminin na sigurado ng layas si Kuminga sa team, e tila maliwanag na nga rin po sa sinag ng araw. Ano? Tignan mo nga naman ang karera sa ligang to. Kahit pa sinasabing rising star ka sa kanilang team, e sa isang iglap lang rin na nakahanap sila ng mas bagay sa kanilang sistema, e itsapuera ka na rin agad. Ano? Lumabas nga po mismo yan sa bibig ni Coach Kerr. Kaya marami nga rin pong hindi nagustuhan ang ginawa nila kay Kuminga. Kahit nga po si Curry, paniguradong ayaw sa mga ganito. Ano? Pero gayon pa man, everything is business nga po sa ligang ito. Kahit pa star player ka rin, pwede rin biglang magbago ang ihip ng hangin sa'yo, di ba? Samantala KD, wala nang team, umayaw ang Houston. Naku po, mukhang bangungot yata rin ang nangyayari kay Kevin Durant, mga kapatid. Hindi pa nga rin po natatapos ang playoffs. Eh mukhang alam na nga rin po ni Durant na X na ang Rockets sa kanya. Hindi na nga po nakapasok sa playoffs. Eh mukhang kumukonti pa nga ang mga team na mapupuntahan niya. Ano? Matagal na nga rin pong nagpaparinig si KD na gusto niyang humanap ng ibang team at sang-ayon rin naman ang Phoenix dito. Pero nalagas pa ang isang team na pwede sanang makabawi ang Suns sa mga assets na pwede nilang i-offer. Biruin mo ba naman, mga kapatid, eh, mukhang lugi nga daw ang Houston sa gagawing trade nila sa Phoenix. Lalo pat kung involved nga daw si Jalen Green. Malaki na nga raw ang nagastos ng Rockets kay Jalen para mahubog to. At eto na rin ang batang future na siguradong magtatagal sa team nila. Kaya kahit pa kung si Durant ang kapalit, Eh mukhang hindi nga po mangyayari talaga yan. Tama nga rin naman ano, magte 30 anyos na nga rin po si Durant at anytime kung gugustuhin, lalo pat ma-injured ulit, eh pwede nang magretiro, di ba? At isa pa, halos puro bata nga rin po ang mga manlalaro ng Houston. Na-assemble nila ang team na to dahil rebuild nga po ang ginagawa nila sa mga nakalipas na taon. Kaya kung si KD ang kukunin nila, eh baka madismaya rin nila ang mga fans dahil matagal na nga nilang sinabi na pangmatagalan ng mga player na dapat nilang kunin para sa kanilang team. Gayunpaman, paniguradong hindi rin naman mauubusan ng team si KD sa off-season. Marami pa rin namang team ang gustong kumuha sa serbisyo niya, di ba?